Yun guys, no? Dumating na yung ano ba, uh, ibinigay sa akin. So, buksan natin guys. Alamin natin kung ano, ano ba to. Ah, basuka. Para yatang basuka eh. Buksan natin guys. Mm. Para matingnan natin kung anong laman. Ibinigay man to. So, buksan natin.
Sino nagbigay yan, Brad?
Iwan ko, yung follower siguro ba?
Baka ano yan, Brad? Bomba yan.
Baka ano, baka nga. Pero sa tingin ko parang basuka eh. Oh, mabigat man.
Mabigat, Brad. Nailabay na, Brad. Tapon mo na.
Tapos na naka kwadro-kwadro pa. Na, buksan natin para malaman natin kung ano. Mm, bomba bo o unsa ano ba yan o basuka. Mm. Pioneer.
Pioneer.
Ay, hindi pala Pioneer. <laughs> Kala ko Pioneer, no ba yan? Ah, tingnan mo sa ano. Oh, salamat sa nagbigay ha.
Wow. Tripod. Binigyan ka ng tripod ba?
Binigyan ako ng binigyan ako ng
Eh, baka si Mamis nagbigay sa iyo niyan.
binigyan ako ng robot-robot.
Eh, jowa mo ata nagbigay niyan eh.
Hindi. Sino bang pangalan nakalagay? Burluloy man.
Oh, maruloy di ay.
Ah, Burluloy nagbigay niya.
Akala ko jowa mo.
<laughs> Tingnan natin. Maganda-ganda ba? Masubukan na. Oh, nakabalot pa.
Hmm.
Oh, ha?
Hmm.
Oh! <laughs> Hmm, lagyan natin dyan. Ano man to? Nako. Yung bang binigyan tayo pero, pero hindi natin alam. Yan. Matingnan daw. <laughs> Ang ganda-ganda kaya siguro nito ba? Siguro mamahalin to. Oh. Tingnan nyo guys. Diba? Parang robot. Oh. Wow. Oho. Aha. Oh. Wow, ang ganda. Tapos, paano ito ilagay? <laughs> Hindi ko maalam.
Yan lang yung problema, Brad.
Dito yung, dito yung problema. Kung paano ilagay yan. Eh, buksan daw. Hmm, matagal lang ganito. Paano mag-open-open? Aha, lumipad pa. Dito kaya to ilagay. Ganyan, ganyan.
Di man yan ganyan, Brad, oy.
Ay, ganyan yun.
Hmm. Ya.
Ay, nako. Mali.
<laughs>
<laughs> Nagkamali yata. Gan ganito pala yun. Yan guys. Ganyan pala. Kala ko ganun-ganon eh. Uh-huh.
I-lock natin maigi. Naku, pa, oh, ikot-ikot.
Nako, di man malak. Lagi mang naglubag-lubag man.
Palagi lang siya nag-ikot-ikot guys. Hindi man siya mag-ano.
Tang tanggalin mo kaya yan. Baka nag-ikot-ikot yan sa loob.
Ah, paano ba magtanggal ito boy?
Hmm.
Ito, ganyan pala.
Na, sira na yan.
Sira na.
Sige, ikutin mo. Yan.
Hmm. Mag-ikot talaga yung sa ilalim ano. Oh. Ayun. Parang tumigas na. Hmm, hindi na mag-ikot-ikot. Aray ko. Ah, ganyan guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh, sobrang ganda guys. Mm-hmm. Ipasok na itong maigi. Naku, hindi man ako marunong. Ganyan. Oh.
Na. May sarili ka lang stand, Brad.
Ayan guys. May sarili ka na tayo na.
Salamat sa nagbigay, Brad, no?
Oh, salamat pala sa blessing na nagbigay nito, no? Ha. Oh, ay, may sarili na tayong pang ano. Aha, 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 aha. Tapos may ganito pa. Oh, tingnan nyo guys.
Hmm.
Ano, ano ba yung...
Paano ba yan?
Oh!
Hmm.
Oh, ganyanin.
Tum hmm.
Parang pasol. <laughs>
<laughs> Tumaas man.
Hmm. Parang pasol na sa pangisda ba? Yung manghuli.
Oh, baka masobraan mo yan, matanggal yan.
Oh, manghuli ng isda. Ganun. Ganyan, ganyan pala nito.
Hmm, ginay.
Hindi man natin alam, ha. Okay, pasok natin. Tapos, hmm, ganyan.
Paalam na ay, ke.
So guys, no? Salamat pala sa nagbigay nito, ah. Ay, iligpit na natin kaya baka masira. Bago-bago pa naman.